Medyo di pa matikom ang kamay ko. Ininuman ko na itong gabi na pinamig tapos amoxicillin. Mamaya pala mga ka-vlogger sa hapon, pauwi na kami. At ang yelo namin konti na lang. Ang target namin ay 197 nautical miles. Size City ang speed namin. Ito ang gamit ko mga ka-vloggers, offline map. Ito yung aming lugar, oh. Ang uwian namin Dinahican. Kita ko sa inyo. Sa mga ano, kapwa ko mangingisda, gusto nyo magamit ng ganito, maganda ito, offline map. Linisin nyo lang sa ano, sa wifi. Tapos i-ano nyo, i-set up. Ito yung barangay Dinahican. Yan, maganda ito gamitin mga ka-vloggers, kaya kita pati mga bahay nito. Kung ang huli namin lahat mga ka-vloggers ay ano.
Kanan! 29 lang, maglagay ka ng 29.
Bilangin mo muna lahat yan. Pag umabot ng 60 yan, eh, nagdadalawa yan.
Ilan yan? Ilan yan? Apat. 4, 5, 6, 7, oh. 8.
Good morning mga ka-vloggers. Welcome ulit sa ating panibagong video. Siyempre panibagong sabak na naman tayo dito ngayon sa baba. Ayan. Good morning sa ating mga silent viewer. Sa ating mga viewers dyan sa ibang bansa. Kung saan man sulok kayo ng mundo. Ayan. Kung anong oras ito mapanood. Magandang gabi o magandang hapon, magandang umaga sa inyong lahat. May buntag. Pababa lang natin mga ka-vloggers. Nagising ako alas 3 na ng madaling araw. Grabe ang pagod doon sa nangyari sa amin kahapon. Pagtapos sampa ng bigho, nalubog pa talaga. Ulit na naman pagsampa. Pagdating dito sa mother boat, nag-ayos pa ako ng service at gulo-gulo ang mga gamit ko. Tapos nagkalas ako ng makina, nag-change oil. Parang alas 10 na yata ang gabi ako nakatulog. Sakit ng kamay ko, maga-maga oh. Maga. Kakaiba kasi yung bigho na yon at nasabitan siya sa dito siya nasabitan, tapos nakasabi dito sa dalawa niyang palikpik. Tapos dito sa may balugbugan naka ano nylon. Nakasilo sa kanya sa balugbugan, kaya hindi siya natihaya pag binibira. Laging nakaganyan. Lagi siya nakaganyan, hindi siya natihaya. Kaya grabe ang lakas. Kaya dalawang kamay ang sumurindir sa akin, tapos kay Kuya Inchik, putok-putok din ang kamay na yun. Salamat naman sa ano, Panginoon at binigay din sa ating katagalan. Mahigit limang oras namin binira. Kumain yun ay alas 8. Nasampa namin ay Alauna y media na yata. Nasa ano nga, nasa kulang 6 na oras nasampa namin yung Kuya Check. Pero kung hindi yun nabitik dito sa may ano, balugbugan, baka mga alas 11 pa lang sampa na namin yon. Gawa na pag maggagaba yon, matitihaya. Yung dito nylon, lagi lang siya nakataob. Pero ano, nasampa naman, pinahirapan lang. Medyo di pa matikom ang kamay ko. Ininuman ko na itong gabi na may pinamik tapos amoxicillin. Mamaya pala mga ka-vlogger sa hapon, pauwi na kami. At ang yelo namin konti na lang. Luma kasi ang yelo namin sa Plus sa Budiga, yung malaki. Luma yan, nasa 2 buwan na yata yan. Kaya madali na tunaw. Malalaki na ang kawang. Yung sa akin na bigho, abangan natin kung ilang kilo yon. Tapos kung magkano ang kikitain natin doon. Siguro ang tansya nila kapitan doon ay abot daw ng 150 kilos. Pero ako di <clears throat> ako makaparsyal ng ano, ganun. Parang sa tingin ko parang abot lang na 130 kilos. Wala nang ulo. So abangan na lang natin mamaya sa tabi mga kablogger sa pagbalansihan kung ilang kilo yon. Okay. Latag-latag tayo mga ka-vloggers. Lipat pala kami dito sa ano, zero size. Tumakbo dito mga boat. Wala na nasiba doon sa 08. Go, pain natin. Ay, swerte. Mabasa ka nata. Yun. Yun, tulog. <laughs> Tulog po, tulog. Tulog mga alaga, tulog. Tulog mga alaga namin ay, tulog.
Abante na kami mga vloggers. Umalis kami kanina na mga alas una yata yun, mga alas 2. Wala na kasing sumibad. Zero kami. Simula kanina umaga. Wala na kaming nahuli. Ito namin ano, rumbo. Ang target namin ay 197 nautical miles. Size City ang speed namin. Ito ang gamit ko mga ka-vloggers, offline map. Ito yung aming lugar, oh. Ang buwiyan namin Dinahican. Kita ko sa inyo. Sa mga ano, kapwa ko mangingisda, gusto nyo magamit ng ganito, maganda ito, offline map. Linisin nyo lang sa ano, sa wifi. Tapos i-ano nyo, i-set up. Ito amin. Yan yung amin. Dito na namin, oh. Sa Jomalig. Ito Jomalig, oh. Jomalig Island yan. Ito Jomalig Island. Dito na namin yan, oh. Yan. Yan, nakikita nyo yung kulay blue na guhit. Yan ang daan namin. Yan, Patnongon yan dyan, Patnongon. Diretso dito. Ito yung amin. Ito na, lampas na. Sana pati yun. Jomalig. Ayan. Ito. Ito yung amin, oh. Dinahican. Ito yung barangay Dinahican. Yan, maganda ito gamitin mga ka-vloggers. Kikita pati mga bahay nito. Kung ano may pupuntang kang lugar, linisin mo lang. Pwede ito pang kalsada, pwede pang dagat. Kita dito, kita rin ng ano ito, kita rin ng bahura. May pupuntang kang lugar na hindi mo pa kapisado, dito, hindi ka maliligaw. Panlahatan ito, pwede sa dagat, pwede sa kahig. Ito ang pier ng Dinahican na po. <clears throat> Hindi lang kita dito yung bagong pier. Yung bagong pier na yan, mga bahay.
Lahat ng lugar dito makikita ang buong mundo. Basta linisin mo lang. Ito yung Masbate, ito yung pinakalugar namin. Oh, parang baril ang nano, porma ng Masbate. Yan ang Masbate. Ito ang city oh. Masbate City. Yan. Yan Masbate City. Ito yung amin. Ticao. Ticao Island. Dito kami oh, sa pinakadulo. Sakop ng ito, ano ito? Barangay Gibraltar. Sakop ng Batuan. Ito yung amin barangay. Pag may time, tapos may pira tayo pamasahe, uwi din ako dyan. At mag-6 na taon na, ay 7 taon na. Itong bahay namin, oh, pinakadulo. Itong bahay namin, bahay na nanay ko. Yan. Kulay, ano, ang bubong. Kulay blue. Yan. Bahay ng ate namin. Ako muna mga ka-vlogger sa nagtimon at robot nagbaba. CR muna daw siya. So magtimpla daw siya ng kape. Maganda at maliwanag ang buwan. Sa ilalim may GPS din dito, yung Garmin. Iba lang ang milyahe na yun sa GPS doon, kaya rumbo ng ano na yun, GPS na yun ay humalik. Ito rekta itong dinahikan sa akin. Rinikta ko. Pwede rin ito irumbo din ng humalik. Rinikta ko lang sa akin. Pag ano humalik dito rurumbuhin ay ano lang, tingnan natin. Yan na. 160, 66, 166 nautical miles ang layo ng Jomalig. Bukas na hapon nasa Jomalig na kami.
Yon, good morning mga ka-vloggers. Nandito na tayo ngayon sa ano, Dinahican. Dumating kami kagabi na alas 2 ang ano, madaling araw. Kukuha kami ng yelo sa Fishport. Magyeyelo kami at bukas na ibababa yung isda namin. Nandito na naman yung barko ng ano, barko ng China. Karga-karga na naman itong pakpak ng ano. Daming karga ng pakpak oh. Yung barko. Commander. Laking barko. Ta, lapad pala nito. May siding. Mababa lang pero ta, sobrang lapad. Iyay, kalapada. May siding. Ha? Pamiwasa. <laughs> Grabe pagkalapad. Nakadalawang biyahe na yan dito mga ka-vloggers. Ay tayo Eloy. Oh. Oops. Okay. <laughs>
May sibilyan sa ilalim, baka madamay.
Tapos na kami mga ka-vloggers mag-ilo.
Hindi abutin na si Uncle.
Hindi ko na binidyo.
Baka bumalik ka pa ba pataas.
Hindi ko na binag-vlog. Ang huli namin lahat mga ka-vloggers ay ano, 374 piraso.
Hindi abutin nyo.
Kasama na yung blue pintona. 374 piraso. May 7 pirasong black marlin. Pampito yung akin. Yung lahat ang huli namin mga ka-vloggers. Puno yan oh. Yung malaki. Puno din ito. Yan.
Yan bahay dyan, pabutang na yan.
Tapos yun. Puno din yun. Yung sa unahan na bodega, nandun yung dalawang bigo na malaki. Yung sa akin tapos kay Brian.
Yun ang huli namin lahat. 10 araw kami mga kavloger, sa loob ng 10 araw sa laot. Ito pinaparte yung ano, isda, pangulam.
Tumpok.
Ilatag, latag.
Latag.
Galing ito sa Pangulong.
Atras.
Binigay sa amin.
Dito, dito, dito.
Pinariyahan kasi yung ano, yung buya doon na binabantayan namin. Pinahingi kami ng pangulam.
Ibigay mo dalawa, tatlo.
Unay.
Kay Unad.
Unad.
Bilangin mo muna, basta 29.
Parte-parte.
29 piraso.
Ultron. Kay
Bilangin mo 29 piraso kahit hindi mo na pangalanan.
Marcos.
Di ba sa magano ka muna ng 29 piraso?
29 nga. Huwag mo na pangalanan.
Ilan na yan?
29 lang,
Yun, ikaw yun.
Bilangin mo na lahat yan.
maglagay ka ng 29.
Pag umabot ng 60 yun, eh,
Ilan yan?
Ilan na?
nagdadalawa yan.
Oh.
Ilan na yan?
Apat.
4, 5, 6, 7, oh. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Siyam. Ah,
Oh.
Ito, sobra.
30.
May mga sobra pa sila, oh.
30.
May nakuha na nga sila, oh.
30 yan, 30.
May mga sobra na, oh.
Ah, 30.
30, 31.
31, 32,
Oh, may sobra na sila, oh.
38, 39,
Ano, may dalawa pa?
Dalawa pa dito.
40, 41, 42,
Oh, akin pa, may isa pa.
Meron pa isa.
May dalawa ito.
43.
Ayun pa, ayun pa.
sige, isa na.
Ito pa. Kasama na ito. Sa kayan.
Kasama na yun.
Sige, isa lang sa akin. Bahala na kayo.
Kasama na, kasama na.
Ayun dalawa doon.
Unang binilang yun.
Isa lang sa akin. Sige, sige.
Unang binilang yun, ay.
Ano to?
Kasama na yan.
Diba, madalo pa.
Ayun pa. Wala na, hindi na.
Bigyan mo lang si Unad na isa.
45.
Dito. Bahala na kayo yan. Isa lang sa akin.
45.
Oh. Isa lang sa akin.
Hati-hati yung iba.
Si Unad ay bigyan lang niyo.
Putol yung iba, putol.
Kuha ko ng isa, malaki akin.
Yun, ganito.
Kumuha na ng yung ano, isang malaki. Tapos yung maliit, baka abutin tigda dalawa maliit.
Isa lang akin, tama na ako, tama na to.
Malaki ha.
Hindi na ako nag-ano, tama na to, tama na to.
Op, op, malaki. Kumuha na kayo ng malaki.
Kaya kukuha, kuha.
Nasubra?
Okay, ay, salamat.
Kukuha, kuha. Kayo.
Binta ba yung nasubra?
Oh, pahingi, pahingi, pahingi.
Kayo Unad isa, kayo Unad. Oh, ito na ha. Bali, isa lang sa akin kinuha ha. Yung dalawa, tigil sa kami.
Eh, kala ko meron na kayo na. Binigay ko sa'yo.
Dalawin ko sa'yo, yung nagkuha na sa Pangulong. Ito.
Dalawin ko sa akin.
Dalawa daw, dalawa.
Ha?
Dalawin ko na sa akin.
Nagkuha lang sa Pangulong ng dalawa, ikukulang niya pag nagkadalawa lang.
Hindi!
Isa lang, isa. Isa sa akin.
Ayun kayo na isa, hindi tatlo na yan.
Oo, oh, ito.
Oh, eh, wala pa yung iba.
Tama na, isa lang. Isa lang. Tama, okay na ito. Okay na.
Itong parte ko.
Parte na ito, Chong.
Sige, isa.
Robot.
Parte mo.
Bueno.
Oh, balikin na to.
Ngayon yung kay Robot, ano, ako, oh, yan oh, kukuha na lang dito kung meron kayo.
Kuha natin isa. May balik yan, may basita.
May busita.
Kaya kay Robot,
May bisita.
Busita.
sinong dadala nyo kay Ultron?
Pang-ihaw daw, pang-ihaw. Ako na, ako na.
Kana.
Oh. Oh, ayan na, oh, sige.
Pang-ihaw daw.
Oh, Ate Pares.
Mabigat na ito.
Oh.
4 na kilo. Dalawa kalahati.